Hello so, you know guys, this is for today's video Pauwi na mi guys Kasi ng among trabaho Doon sa malayo Doon kami doon Nagtrabaho po siya so, Dito aking drivers, operator for Clef Lacno Doon sa likod, Wirbo, na auto

di meniru meniru Dalian Adehan ngurus sana ngantau gawe punut sitocita lagi Har larga Blink sinta cinta Oke okay. Larga now guys